Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagtanggal ng Golden State Warriors kay Gary Payton II. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang dapat na nga daw e-ban ng Los Angeles Lakers ang dalawang kapatid ni Nikola JOKIC sa Crypto.com Arena. Alam naman na nga po ninyo mga katrops, na isa na nga si Gary Payton II sa mga manlalaro na nagdedelikadong hindi na makabalik pa sa Golden State Warriors since meron na lamang nga diyang natitirang kasalukuyang player option sa kanilang kupunan next season. At base nga sa pinakahuling inilabas na balita, plano na nga daw po ng Warriors na hindi na ito paglaruin lalo pat mas lalo lamang nga itong nadedagdag sa kanilang problema sa patuloy na pagtatamo nito ng injury sa iba't ibang parte ng kanyang pangangatawan. Bagamat man nga napakalaki ng kanyang naiaambag sa kanilang depensa at pagdating sa paggawa ng mga hustle plays ay hindi rin naman nga nila ito masyadong napapakinabangan. Kaya imbes nga na masayang lamang ito, maaari na lamang nga na either e-trade nila ito sa off-season o tanggalin na lamang nila siya sa kanilang lineup upang makabuo sila ng cap space na magagamit nila upang makakuha ng mas magagaling na player sa trade o sa free agency market. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang dapat na nga daw e-ban ng Los Angeles Lakers ang dalawang kapatid ni Nikola JOKIC sa Crypto.com Arena. Napakadali nga mga katrops, na kumalat sa internet ang video ng nangyaring kaguluhan na ginawa ng dalawang kapatid ni Nikola JOKIC pagkatapos manalo ang Denver Nuggets sa Game 2 kontra sa Los Angeles Lakers. Sa katunayan, nakita nga dito kung paano nakipagsagutan ng isang kapatid ni Nikola JOKIC at sinapak nito ang walang kalaban-labang fan na sinasabing sumusuporta nga daw sa Los Angeles Lakers. At matapos nga niyan ay inumpisahan na nga agad ng NBA ang kanilang investigasyon sa nangyari ito. At kahit man nga inaalam pa lang ng liga ang rason ng nangyaring kaguluhan ay may ilang mga fans na nga ng Los Angeles Lakers ang nagsabi na kailangan na nga daw po ng management ng Crypto.com Arena na e-ban ang dalawang kapatid ni Nikola JOKIC habang iniimbestigahan pa ng liga ang ginawa nitong panununtok. Hindi rin naman nga daw po pwedeng manggulo ang dalawang ito sa loob ng arena ng Lakers since maling-mali nga ang ginawa nito na panununtok. May ilan pa nga dito na nagsabi na dapat rin nga daw pong isuspendi maging si Nikola JOKIC dahil sa ginawa ng kanyang kapatid. Ngunit ayon rin naman nga sa isang NBA analyst, wala rin naman nga daw pong kinalaman si Nikola JOKIC sa nangyari kaya hindi nga daw siya dito dapat idamay. Isa pa, as of now nga ay hindi pa natin alam ang tunay na nangyari bakit ito nanuntok since pwede nga pinagtanggol lamang niya ang kanyang kasama o kung ano paman.
Kaya hinay-hinay muna nga kayo mga katrops, sa panghuhusga sa dalawang kapatid ni Jokic.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.